Magandang umaga mga Future Marines at welcome back sa ating YouTube channel at Train with the Sergeants T V. At uh, for today's vlog ay pag-usapan natin ang uh, special enlistment. At uh, magandang umaga kay Sir uh, Sander Elemento eight six five three. Mabuhay po kayo, sir. Uh, maraming salamat sa iyong uh, katanungan. Uh, ang tanong ni Sir Sander ay ano nga ba ang uh, mga proseso para sa pag-apply ng special enlistment? So yan din ating sasagutin ngayon. Ano nga ba itong uh, special enlistment? Ano ba itong mga step-by-step processing para sa pag-apply dito? So samahan niyo ako hanggang sa dulo. Una-una, ano nga ba itong special enlistment? Ay, ang uh, special enlistment, ito po yung uh, proseso kung saan ang uh, Philippine Marine Corps ay kumukuha ng mga aplikante na may, na may mga special skills o technical background uh, na kailangan ng Marines tulad halimbawa ng uh, meron kang Uh, skills sa mechanics, I T, uh, engineering, or uh, medical field, o iba pang technical skills na na kinakailangan ng Marine Corps. So pag meron kang skills na ganyan, malaki ang chance mo na uh, ma-qualified ka dito. So ngayon, pag-usapan natin ang mga steps o hakbang para sa mga proseso. So una-una, step one, mag-apply ka muna sa, o mag-apply o mag-submit ng mga requirements. Uh, sa pumunta ka sa pinakamalapit or nearest uh, Marines uh, Recruitment Office o di kaya dyan sa Naval Forces sa area mo kung saan ka malapit, at dalhin mo na yung mga basic, basic uh, requirements tulad halimbawa ng mga uh, birth certificate, uh, diploma, transcript of records, barangay, barangay clearance, police clearance, N B I, at siyempre wag na wag mong kakalimutan yung uh, um, I D. Uh, step two, kapag pumasa ka na sa initial requirement, no, sasailalim ka na sa medical exam. So, initial screening and uh, medical exam yung uh, step two natin. So, ulitin ko, kapag pumasa ka na sa initial uh, requirement, sasailalim ka na sa medical exam. Dito, titingnan kung uh, fit to undergo training ka. At uh, kasama dito yung uh, mga, tingnan dito yung eyesight mo, blood, blood test, at kung ano ba pang test na gagawin sa'yo at iba pa. Pagkatapos noon, kung pasado ka na lahat ay uh, uh, proceed ka sa neuro and then uh, interview. No? So, ganun yung uh, proseso natin. Okay, para sa step three, papansin niyo itong pusa ko, uh, Special Enlistment Board. So, dahil nga sa Special Enlist ka, so merong board na mangyari dyan. So, lahat naman, kahit na yung candidate soldiers ay may board din. So, noon nga, dahil sa special enlistment ka, may board screening dyan na gagawin sa'yo para i-assess kung uh, yung skills mo ay uh, talagang kailangan ng uh, Philippine Marine Corps. So, yan sa step, uh, step number three. So, Special Enlistment Board Approval. So, step four, siyempre, pagkatapos na yung lahat ng uh, uh, requirements, no, naipasa mo na lahat, siyempre, oath-taking na susunod nun. So, meron ako isang estudyante dati, no, graduate na siya uh, last uh, January. So, special enlistment din siya.
Uh, nag-take siya ng exam for, nag-take siya ng exam sa Army and then transfer niya yung A P S A T niya sa, sa Marine Corps. So nag-apply siya ng special enlistment. So meron silang uh, test na ginawa sa kanya, yung trade uh, test based on sa kanyang skill. So I think uh, computer related yung course niya. So natanggap siya dito sa Philippine Marine Corps, nagtrabaho siya ng uh, three years contract. So automatic kasi yun kapag pumasa is uh, three years contract. So after three years contract, it's up to you kung pagpatuloy mo yung uh, serbisyo mo, kung mag-under ka, mag-undergo ka ulit ng uh, training. So nag-training siya ulit, kaya naging estudyante ko siya, and then by God's will, ay hindi, graduate na pala siya noong January uh, nitong twenty twenty-five lang. So galing siya sa Army, pumasa siya ng A P S A T, and then transfer niya yung uh, yung uh, A P S A T niya dito sa Marine, sa Marine Corps at in-apply niya ng uh, special enlistment. Kaya kung uh, gusto mo mapabilang sa maging bahagi sa pinakamalupit na puwersa sa dagat at lupa, at kung ikaw ay may special skills na maaaring makatulong sa Philippine Marine Corps, uh, subukan mo na ang uh, special enlistment process. So once again, uh, for more information, so uh, bisitahin lang ang official Philippine Marine Corps page o di kaya pumunta sa pinakamalapit na uh, recruitment center dyan sa inyong uh, lugar. So maraming salamat sa inyong patuloy pagtangkilik sa ating uh, channel at Train uh, with Sergeants T V. Sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat sa inyong patuloy pagtangkilik, at sa aking mga silent viewer, uh, organic viewer, please don't forget to like, share, subscribe sa ating YouTube channel at uh, pakihit na rin ang uh, notification bell para like update sa ating mga bagong videos. Malay mo, ikaw na ang susunod na maging parte o susunod na maging bahagi o parte ng ating uh, hanay. Kaibigan, kamag-anak, kapatid, uh, ikaw mismo. So maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy pagtangkilik. Uh, God is good all the time. Keep safe at mag-ingat po tayong palagi. Spread love and uh, see you soon. Bye-bye.